So, ayan mga kapugak, for today's video, naka all black po tayo. Black ang ating relo, black ang ating bag, uniform, and white yung sapatos. So, waiting lang po ako sa client ko kasi medyo maaga po ako dito. Dapat sa mamaya pa po akong seven thirty, pero yung rider kasi maghahatid ng Batangas. So, medyo napaaga po tayo dito. Pero okay lang po. Mag-aantay na lang po ako. Ang pangit lang kasi dito guys, wala man lang upuan. Walang upuan habang nag-aantay ka. Pero nag-buzzer na po ako eh. Sayang yung oras. Ayoko pa naman nag-aantay. Gusto ko talaga trabaho, trabaho. Kahit mapagod. Ang taba ko po ano. Grabe. Sobrang taba ng inyong kapugak. Pero buti na lang nga po at magaling-galing na yung aking kamay. Two days din po akong hindi nakapag-duty kasi sa sobrang ano ko ba naman, sa sobrang ayos ko sa bahay, may thumbtacks pala na nakalabas. Pero yung thumbtacks, bago pa, buti na lang at bago at hindi makalawang. Alam mo yung naalimpungatan ka, tapos nihampas mo yung kamay mo sa pader. Ayun, tusok yung gitna ng daliri ng palad ko. Tapos after two days na nangyari yun, namaga po siya. Hindi ko talaga magalaw ang mga daliri ko, as in. Takot nga po ako baka mamaya magkaroon ako ng tetano. Pero awa naman ng Diyos, wala naman po ako naramdaman. At saka bago naman po siya. As in, tusok lang siya. Mahaba ang tusok. So waiting po ako sa client. Ayan. For today's video guys, tingnan nyo naman ako dito. Ang hirap lang talaga kapag therapist kasi pareho din lang naman walk-in at saka home service. Home service kasi nakakapunta ka sa bahay ng client. Pero kapag walk-in, doon ka lang. Pupunta ka lang sa room, papasok ka sa spa. Kami guys, wala kaming spa. Home service lang talaga kami. So ayan, sa twenty years ko ng therapist, ayan po ko kayo. Hanggang ngayon, <laughs> therapist pa rin ako. Tapos ang nangyayari, yung mayaman lang ang aking mga boss. Sila lang yung mayaman. Kami mga therapist, hindi. Kasi tama lang kami sa kita. Tama sa pamilya, tamang pangkain, tamang pambayad ng bahay, at mga kailangan. Mahirap pong isang therapist. Minsan, makakapunta ka sa mga client mo na, alam mo yun, na sobrang hard, sinusulit ang bayad, may client na masungit, pero hindi naman po lahat. May mga client pa rin naman po na napakabait, yung as in parang pamilya yung turing sa'yo, na hindi ka lang therapist. Yun po yung masarap puntahan, yun yung masarap na imasahe, na napakabait, kahit mayayaman po sila. As in sobrang bait nila. Yun ang masaya dun guys. Sobrang saya pag ganun po yung minasage mo.
So, waiting pa rin po tayo sa pagbukas ng gate kung may magbubukas. Antay lang po tayo mga kabugak. So, mamaya na lang po mga kabugak, uh, after ng massage ko. I-off ko po muna yung video kasi pamamaya po tumawag na yung aking client. Nakikiusap naman po ako, please like, share, and subscribe naman po. Um, i-share ko naman lagi naman po kasi yung pagmamassage ko, kung ano po yung trabaho ko, kung ano po yung ginagawa ko everyday. Yun lang po. Pero most, most talaga po talaga, ang iba-vlog ko po is trabaho ko. So, ayan mga kapugak for today's video. Bye! Mga kapugak, for today's video, maglalakad po tayo. Aray ko po. So, ayan yung lugar. Ganda ng place. So, ayan siya mga kapugak. So, ayan. Ayan. So, punta po yung ikot. So, ito po yung tinatawag na Enclave South. Oh, dito po nakatira yung mga kasama ko na therapist. Separate po ako sa kanila. So, dito po sila nagre-rent. Ayan yung lugar. Ayan. So, dito. Ayan yung lugar. Dito po sila nagre-rent. Pero mag-shortcut po ako kasi medyo malayo dun sa dadaanan ko. Kaya mag-shortcut na lang po ako. Tapos, ayan, straight. So, ayan, maraming bahay dito. Yung iba po bakante pa eh. Wala pa mga nakatira. Pero siguro may may-ari na yan. Pero yung mga kasama ko is sa part-time po din nagre-rent. So, papunta na ako dun mga kapugak. Ah, mag-shortcut lang po ako. Hindi po ako dadaan dun sa pinaka-main na daan. Kasi mas madali po dito.
Yan. So, ayan, dito tayo mag-shortcut, mga kapugak, para mas madali. Kasi kung doon tayo, hinihingal na po ako. So, ayan. Lakad-lakad lang po ang inyong person. So, ganda dito, tumira. Tahimik. At saka may mga security guard dito bawat kanto. So, di ka nakakatakot na tumira. So, ayan. Ikot tayo. <clears throat> So, ayan mga kapugak ko. Ang ganda ng lugar. So, parang may kalsada rin dito. Punta doon sa amin. Ayan. Iikot lang po tayo. Di ba ang ganda ng lugar? So, ayan siya. So, ngayon magtatagay daw sila. Pero dahil hindi pa ako umiinom ng alak, eh, hindi po tayo pwede doon. So, ayan mga kapugak for today's video. End ko muna ngayon. Ayan mga kapugak for today's video. Lalakad po tayo. Papunta po ako ng... Ito na, sa Camellia po tayo. Punta ako sa mga kasama ko. May papansit daw. Kaya pupunta po tayo. Kaya actually kagigising ko lang po. And then, seven po ang aking duty. seven thirty. So, ito try po natin. Sakit ng mata kong hapdi. So, ayan. Lalakad. Medyo malayo po doon sa tinitirhan ko yung kanilang lugar. Pero, kaya naglalakad po ako. So, ipapakita ko po sa inyo yung view.